Pakishare po mabuti itong video na ito dahil ito po ay uh, pinaka-importanteng, ito po ang pinaka-importanteng live ko. Ah, pakishare po. Nararamdaman sa puso nyo. Mayor, yayabangan kita ngayon, Mayor Isko. Sa ayaw at sa gusto mo, Mayor Isko, kahit na hindi mo sabihin sa akin, Mayor, pupuntahan kita sa ayaw at sa gusto mo. Dala-dala ko yung bayag ko, Mayor. Dala-dala ko yung bayag ko. Mabuhay ka, Mayor Isko. Hindi ko nahahabaan tong aking message kasi baka mabura eh. Paki-share na lamang po at nang makarating kay Mayor Isko Moreno. Dala-dala ko yung bayag ko, Mayor. Dala-dala ko yung bayag ko.
In your face, sucker!
Kaya sa ayaw at sa gusto mo, pupuntahan kita. Dala-dala ko yung bayag ko, Mayor. Dala-dala ko yung bayag ko. Pupuntahan kita.
In your face, sucker!
What's up mga kaayuda? Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagtutok, pagsubaybay sa ating segment, Norman Mangusin, ang nag-iisang Budol King. At narito po, meron tayong Ayuda Highlight Comments. Pakibasa nyo na lang po mga kaayuda. Ayan po mula kay Gary Diego. Huwag daw basta maniwala kay Mangusin, tutulong na walang kapalit. Mga tanga-tanga daw po kapag ka ganun mga kaayuda. Mula kay Fe Bernadas, tahimik daw po ngayon si Mangusin at uh, merong nagpo-post na iba, yung si Makmak na alipores niya. At bobo daw po mga supporters ni Mangusin, sabi ni Cherina Cayao.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Huwag kayong padadala sa mga bulaang propeta.
Dahil pawang mga sugo ng demonyo ang mga yan. Ito ang mga taong nakangiti kapag kaharap mo. Pero sa loob ng kanilang utak ay ang kanilang maitim na balak. Nakawan ang mayayaman. Lokohin ang mahihirap. Itong mga ganitong klaseng tao na para bang may sakit na ketong na nakakahawa.
Bilanggo, huwag natin kalilimutan yung ating mga bilanggo kasi sa Biblia po, sinabi ni Jesus, dinalaw niyo ako sa bilangguan. Ayan. So, uh, sila po yung tinatawag na less of that brethren. Yes, yes. Alvin, no question na eh. Alam mo kung bakit? Ako na lang ang gumawa nito eh, sa lahat na nilalang. Sa lahat na nilalang sa mundo. Dalawa lang kaming gumawa. At tatlo. Si Jesus Christ, si Howard Hughes, at saka ako. Anong ginawa ni Howard Hughes? Howard, Howard Hughes,
In your face, sucker! Oh, boy!
Norman Mangusin, and Francis Leo Marcos. They asked if it is the same person. I said yes. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. Uh, this is the story. I was, I was, I know myself I am Norman. Until suddenly my mother told me that hindi ko kayang nahihirapan ka. Ikaw yan. This is you.
Paano masabi?
Karapatan mo yan. You're a Marcos and this is your name. Francis Leo Marcos. Ano pong karapatan kong kontrahin ng aking ina? Eh, nanay ko po yon. Siya po ang nagbigay sa akin ng buhay. Eh, hindi naman ko ginustong, palitan nyo nga ang pangalan ko, gawin nyo nga ang Francis Leo Marcos. Eh, wala naman hong ganon. Kung sino po ako ngayon, yan po ay dahilan sa aking nanay, sa aking ina. Siya po ang gumawa kung sino ako ngayon. Eh, nagkataon po na yung aking ina ay inspired sa mga mabubuting gawa ng mga ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at ng dating uh, First Lady Imelda Romualdez Marcos. So yung aking ina, masyado siyang inspired doon sa kagalingan ng First Family. Eh buti nga ho, hindi ginawa ng nanay ko na ipinangalan sa akin lahat ng mga pangalan nila. Di nahirapan pa ho ako. Kaya regarding ho dyan sa Norman Mangusin and Francis Marcos, una higit sa lahat, wala po akong ginawang kriminalidad.
Eh, paano
May humanitarian na ba ang Marcos sa sarili nila? Wala. Sino lang lahat ng gumawa? Basta to, ginawa ko lahat ng humanitarian just to is to to cleanse the family name of any crime. So, I am the sacrificial lamb. I have to do this thing to cleanse my family name of any crime. I have to do this to free my family name hands for justice. I have to do this humanitarian to give my family name strength to face the country with pride. I'm be the one who shed the blood, burn in sacrifice, and accept whatever crime, even if it is not mine. Wala nga ho akong bisyo. <laughs> Hindi nga ho ako naninigarilyo. Hindi, hindi nga ho ako naninigarilyo. Hindi, umiinom ako ng alak. Ako yung nagtitimpla. Baka may sigarilyo ka dyan, George. Bigyan mo ako sigarilyo. Baka may sigarilyo ka dyan, George. Bigyan mo ako sigarilyo.
It's alive!
So what do I do? Wala na si Mama. Wala na si Papa. Anong gagawin ko? Pati ho yung aking inay nauungkat pa. My father died. So what do I do? Wala na si Mama. Wala na si Papa. Anong gagawin ko? Pati ho yung aking inay nauungkat pa. Ayoko na hong palabasin ang aking ina. Pero kung kinakailangan siya'y lumabas, lalabas ho siya. Ako ho'y napapagod na. Tignan niyo ako, milyon-milyon na kinikita ko kay YouTube. <laughs> Inggit kayo, ano? Ayan. Tignan niyo ako, milyon-milyon na kinikita ko kay YouTube. <laughs> Inggit kayo, ano? Ayan. May babae pa ba pumapatol sa'yo? Ako, nagtitilian yung mga babae pag lumalabas ako eh. Bakit? Kasi nga, romantiko tayo eh. <laughs> May babae pa ba pumapatol sa'yo? Ako, nagtitilian yung mga babae pag lumalabas ako eh. Bakit? Kasi nga, romantiko tayo eh.
It's alive!
Ako po, ipinanganak akong super yaman. Ah, makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila, sunugin nila ako ng pera nila. Pero sisiguraduhin ko, hindi pa ho ako napapaso. Ubos na yung pera nila. Pero pag sila ho sinunog ng pera ko, pati ngipin at buto nila, abo na. Katulad ho ng aking sinabi, isusugal ko ho lahat para sa ating mamamayan. Willing na ho akong yung ibigay lahat. Actually ho, kinausap ko yung ibang mga partner ko kasi medyo malaki na ho yung ating gastos. At talaga namang ubos na ang aking savings. Oh! Ang natira lang ho sa aking bank account out of uh, one hundred plus million ay two hundred thousand na lang. <laughs> Nakita niyo ho? Ang natira lang ho sa aking bank account out of uh, one hundred plus million ay two hundred thousand na lang. <laughs> Ako po, ipinanganak akong super yaman. Ah, makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila. Ako po, ipinanganak akong super yaman. Ah, makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila. Kahit mag, magbabae ko ng limang libo o mag-anak ako ng limang libo, bibigyan ko ng tigi-tigi isang bilyon lahat. Hindi ka pa rin mauubusan. Pati ka apu-apuhan mo, buhay na. Bakit?
Sir, napag-usapan natin ng uh, fake news. Ayan, sa social media. Ayan, ano ba ito? Totoo ba ito o fake news yung nagpapanggap na kapatid nyo raw, itong uh, Francis Leo Marcos? <laughs>
Ah, marami yan. Maraming ganyan, maraming ganyan.
Aha.
Kung ano-ano mga sinasabi.
Mm.
At eh, wala palagay ko. Eh, ah, marami dyan, basta gusto lang gusto lang magpasikat. Eh, yung iba gustong, ewan ko, iba-ibang mga ano.
Opo.
Pero marami yan, mula pa nung bumalik kami nung nung bumalik kami nung ninety-one, naku, dami-daming ganyan, dami nagrereklamo sa amin.
Mhm.
Uh, mga foundation, mga ano, sa bawat kasahan sa, sa Pilipinas, sana matuto na tayo ng mga tao.
Mhm.
Eh, uh, huwag kayo maniwala dyan sa mga ganyan.
<laughs>
At uh, eh, bigla na lang, mga, mga bigla na lang lumabas na hindi mo naman malaman kung saan galing.
Mm.
So, ay wala. Eh, the, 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 one of many yan. Palagay ko, eh, walang, wala nang katapusan yung mga ganyang klase na kung eh, nagtatanggap ng kung ano-ano.
Aha. Pero
<laughs>
pero ibang pakulo nitong uh, Francis Leo Marcos sa uh, Senator Marcos, sir, dahil uh, ito daw mayaman at uh, sa kanya daw kayo humingi ng pera. <laughs> Maging ang dating First Lady Imelda Marcos. <laughs>
Uh, sige, well, eh, kung gano'n ang paniwala na, wala tayong magagawa. <laughs> Uh, pero siguro naman alam ng tao yan na, na hindi, eh, eh, uh, Eh, hindi lang, kagaya ng sabi ko, eh, dami yan.
Mhm. Mhm.
Almost, uh, uh, kagaya sabi ko, mula nung nag, uh, naka, nakauwi kami, nandiyan na yung mga yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, eh, basta pinawarningan lang namin yung tao. Basta yung nag, ano, yung mga nagsasabi, mga kamag-anak namin, hindi namin mga kamag-anak yan. At uh, ngayon lang namin <laughs> nakita yung mga yan.
Mm-hmm.
So, huwag kayo masyado maniwala dyan sa mga ganyan.
Mapa. Okay, Senator Marcos, sir, ayan, maraming salamat po at
<laughs> Kapatid, punta ako mamaya, pahingi bigas. <laughs>
Oh, boy! In your face, sucker!
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, cabacho moreno, penetra tu barrio. ¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, cabacho moreno, penetra tu barrio. Rock, back, frente, rrr, esto pa' la gente.